Gapuhas kong anak oy. Gapuhan ni Papi oy. Anong gwapo na akong anak? Anak ni kamang antiki anak. Ron dailog ato antiki maron anak. Oh. Tiki ron anak. Dailos ang tiki nak. Dailos ang tiki anak. Oh. Tarong og higda. Tarong og higda na. Tarong og higda ang bibi. Lay down. O pahikap. Lay down. Dandin darindin. Ang langga ni mama. Ang langga nga papi. Ang langga. Ngano naghinuktok na akong bata? Ngano naghinuktok si papi ko? Tarong higda. Isaylo na kas ilang kuranan. Dako na manggod ang bata. <laughs> Kaluoy taon oy. <laughs> Kaluoy taos kong anak. <laughs> Kaluoy nimo anak oy. Isaylo na kas tuling kuranan anak. Higdaanan man gud ni anak. <laughs> Pinangga. <laughs> Pinangga na oy. Pinangga gid na. Pinangga kay na. Pinangga ng mama. Pinangga na oy. Grabe na pinangga agad na bataa. Di matabang ang kang pinangga. Ay, nagpa-sounds anak oy. Ay, nagpa-sounds. Kuha kay pa-sounds anak. Anong gisipon man ka? Ha? Anong gisipon ka? Anong gisipon ang bata? Anong gisipon man na? Ha? Nagbuhat mo kas init sige. Dili magbuhat sa init ang bata ha? Dili magbuhat sa init ha? Nanabitay ka ng dako <coughs> nanabitay ni so diring lain nga kuan anak, dako-dako pang iguana anak. Tabili daw to anak. Niingon si Manoy Dondon nimo tabili daw tong ni Sodri katong dako-dako pang iguana anak. Diha man agi anak o, diha dapit anak ah. Diha dapit agi anak. Tabili kuno to anak, dili kuno to haw anak.
Ako makita tong ipadakop ni Manoy Dondon nimo, anak. Kay mahadlok to mapaakan ka, anak. Siguro siguro gi ko, anak, mamaak to, anak. Makakita to nimo, paakon ka, anak. To tinuod na, anak. Tabili daw to, anak. Di man ko to tabili, anak. Kay pupareha man naong tanan. Parehag naong sa hawo. Pareha gig naong sa hawo, anak. Daghan siyag anak, napay gamay, anak. Napay gamay-gamay ni iguana pod, anak. Nangaon og kuan. Pandakop bitaw niyang timos, anak. Isod sa ilawom sa floor mat, anak. Gidakop ang timos. O lamok, anak. Ay lamok. Dumadapo yung lamok sa aking paa. Wa man ko nagkatol, anak. Wa ko nagkatol mo nang ang lamok nak sig pamaak nako. Ang akong kigot, anak, gihurot og paak sa lamok ganina. Tinuod bitaw na, anak. Tinuod gyud na gihurot og paak sa lamok akong kibot. <laughs> Inton sa ay naminaw man akong anak. Oy, pinangga ni Mama Lisha. <laughs> Charin charin tatitin. Nagdrink na kag water ganina, anak. Nagdrink na kag water ganina. <laughs> Pinangga ka ni ay. Na thank you for watching, guys. God bless.